Usap-usapan sa showbiz ang di umano'y nangyari kay Sarah Lahbati sa isang sosyal na after-party. Ayon sa kumakalat na balita, pinaalis umano si Sarah mula sa exclusive gatherings. Ngunit to the rescue naman ang kanyang dating mother-in-law na si Annabelle Rama na agad nagpakita ng suporta at depensa kay Sarah. Alamin ang buong detalye at ang mga reaksyon sa likod ng kontrobersyang ito. The Philippine Showbiz List presents reaksyon sa kontrobersyal na pagpapaalis kay Sarah Lahbati sa sosyal na bar. Sarah stunned the crowd at the Tatler Ball 2025. Kamakailan lamang, dumalo si Sarah Lahbati sa The Tatler Ball 2025 bilang bahagi ng pagdiriwang ng 24th anniversary ng Tatler Philippines. Isang engrandeng okasyon ang nasabing ball kung saan nagtipon-tipon ang mga kilalang celebrities mula sa iba't ibang larangan. Isa si Sarah sa mga nangibabaw sa gabing yon, suot ang isang light blue gown na likha ng kilalang fashion designer na si Mark Baumgartner. Nagmistula siyang modern-day royalty na hinangaan ng marami. Ibinahagi ni Sarah sa social media ang ilang larawan mula sa event na umani naman ng papuri mula sa mga fans at fashion enthusiasts. Sarah allegedly forced to exit Tatler after party. Ayon sa ilang ulat, matapos ang Tatler Ball 2025, maraming guests, kabilang na si Sarah, ang nagtungo umano sa Medusa Bar para sa isang unofficial after party. Kumalat kamakailan sa social media ang mainit na usapin tungkol sa di umano'y insidenteng kinasangkutan ni Sarah sa isang bar sa Bonifacio Global City matapos lumabas ang isang Reddit post na naglalarawan ng umano'y pag-alis niya mula sa venue. Sa naturang post, ikinuwento ng uploader na nakita raw nila ang paglapit ng isang staff kay Sarah bago ito magalang na pinakiusapang lumabas. Maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang kuro-kuro, ngunit paalala ng ilan na wala pang opisyal na pahayag mula sa mga taong sangkot at nananatiling espekulasyon lamang ang mga kumakalat na detalye. Inilarawan din sa post na tahimik ang pangyayari at walang anumang kaguluhan. Nabanggit na tila nagulat umano si Sarah at napatingin din ang ilang nasa paligid. Subalit wala rin kumpirmasyon kung totoo ang lahat ng ito. Sa parehong post, binanggit ng uploader na dumating muna sa bar ang socialite na si Rocio Zobel, an heiress of the well-known Zobel de Ayala clan, kasama sina Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach at socialite entrepreneur Georgina Wilson. Ayon pa sa kwento, nakapwesto na ang tatlo nang sumunod na dumating si Marty Romualdez, anak ng dating House Speaker Martin Romualdez. Ilang sandali lamang daw bago dumating si Sarah. May mga lumutang na chismis na tila inuugnay sina Sarah at Marty. Ngunit itinanggi na ito ni Sarah at walang kumpirmasyon sa usap-usapang ito. Isang netizen sa comment section ang nagsabing ex-girlfriend umano ni Marty si Rocio.
Ayon sa kanyang salaysay, pagpasok ni Sarah, ramdam ang pagbabago ng enerhiya sa lugar. Lumapit agad si Rocio sa ama niyang si Inigo na nasa bar at sinabing, "Sarah just walked in." Mula rito, inilahad ng uploader na tumayo raw si Inigo at kinausap ang staff. Ilang sandali pa'y pinakiusapan na raw si Sarah na lumabas. Giit ng uploader, walang sigawan o anumang gulo, maayos at magalang umano ang lahat ng naganap. Sinabi pa ng netizen na tila nabigla si Sarah at na ang mga tao sa paligid ay nagkukunwaring hindi tumitingin kahit ramdam daw ang tensyon sa loob. Ang nangyari sa bar ay tila eksena mula sa isang Manila High Society teleserye at hindi mawari kung totoo ba ang lahat ng nakita. Sarah declined to comment on the issue. Sa gitna ng pag-usbong ng iba't ibang espekulasyon online, nagbahagi si Sarah ng isang maikli ngunit diretsong mensahe sa kanyang Instagram stories. Sa kanyang post ay sinabi niya ang "judge me na lang, katamad mag-explain." Malinaw na indikasyon ito na hindi na niya nais pang sagutin o palawakin ang kumakalat na issue at mas pinili niyang manahimik. Agad ito nagdulot ng tanong sa marami kung may kaugnayan ba ang kanyang pahayag sa mga hindi mapatunayang usapin na patuloy na pinagkikwentuhan sa social media. Annabelle reacted and defended Sarah. Proud na ibinahagi ni Sarah ang kanyang collaboration sa isang furniture collection na nakita niya sa beach resort na kanyang tinuluyan. Bilang designer ng furniture collection, ipinakita niya ang kanyang gawa sa Instagram at nag-caption ng "Spotted my furniture collaboration." Ngunit sa comment section ng IG post ni Sarah, hindi ang kanyang bagong proyekto ang pinagtuunan ng pansin ng mga netizen. Ang naging sentro ng usapan ay ang kanyang dating mother-in-law na si Annabelle Rama na nag-react sa kumakalat na chismis na umano'y pinalaya si Sarah sa isang high-end bar sa BGC Taguig City. Ipinakita ni Annabelle ang kanyang malasakit para kay Sarah. Ayon sa kanya, hindi maganda. Napahiya si Sarah sa ginawa sa kanya. Pinagtinginan siya ng mga tao. Dagdag pa niya, awang-awa ako kay Sarah, hindi siya dapat ginanon, nakakahiya, babae rin ako, hindi maganda ang ginawa sa kanya. Binigyang diin niya na hindi niya hahayaan na mangyari ito at kung siya mismo ang apektado, sigurado siyang hindi niya ito kakayanin. Ani Annabelle, ayaw niya rin na mangyari ito sa kanyang anak na si Ruffa Gutierrez o sa kahit sino. Para sa kanya, si Sarah ay nanatiling ina ng kanyang mga apo, sina Zion at Kai, kaya ipinahayag niya na ipagtatanggol niya ang kanyang dating daughter-in-law. Binigyang diin pa ni Annabelle ang karanasan ni Sarah. May nagkwento sa akin, umiyak si Sarah. Nag-iiyak daw si Sarah nang pumasok sa sasakyan. Naawa ako sa kanya. Ipinahayag din niyang balak niyang i-post ang pangyayari upang maipakita sa publiko at matawag ang pansin sa mga gumawa rito. Ayon sa kanya, hanggang sa kanyang kaalaman, si Sarah ay inanyayahan ng isang brand na sumali sa after party. Ayon sa ulat, nang sabihan si Sarah na lumabas sa venue, isang kaibigan ang sumama sa kanya at tiniyak na ligtas siyang naihatid sa kanyang sasakyan.
Sarah remains quiet as Marty and Rocio get back together. Kinumpirma ng isang source na muling nagkabalikan daw sila Marty at Rocio matapos ang di umano'y break-up nila Sarah at Marty. Noong June 2025, kumalat ang balita tungkol sa umano'y relasyon nina Sarah at Marty na kilala bilang isang counselor sa kanilang bayan sa Samar. Noong October 2025, may nagpadala ng larawan na nagpapakita kay Sarah na tila nakakandong kay Marty na nagdagdag ng interes at espekulasyon mula sa publiko. Gayunpaman, ayon sa huling ulat mula sa source, hindi nagtagal ang relasyon nina Sarah at Marty dahil umano sa isang insidente sa bar nang malasing sila. Sa kabila ng mga usaping ito, muling sinabi ni Sarah noong August 2025 na siya ay single at masaya. Patuloy na no comment si Sarah sa kumakalat na balita tungkol sa umano'y pagpapaalis sa kanya sa bar kung saan naroon sina Rocio at Marty.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!